Daniel Padilla nagbigay na ng pahayag patungkol sa hiwalayan nila ng dating kinakasama na si Kathryn Bernardo. Isa na namang panibagong showbiz chismis ang kumakalat ngayon sa iba't ibang social media platforms. Maraming nagtatanong kung ano nga bang tunay na dahilan kung bakit naghiwalay. Ayon pa nga sa isang social media influencer ay ang aktor na mismo ang nagpatigil sa relasyon nila ni Kathryn. Maraming nagtaka at nalungkot sa balitang ito, ngunit sa ano nga bang dahilan kung bakit ito nagawa ni D J? Makalipas nga ang isang linggo, lumabas na ang katotohanan kung bakit ito nangyari sa tambalang Daniel at Kathryn Bernardo. Ayon sa aktor na si Daniel, mas pinipili lang niya na maging focus sa trabaho at career. Dagdag pa niya, hindi na dapat ito pinag-uusapan pa dahil okay naman daw sila ng aktres at nakapag-usap daw sila umano ng masinsinan, at pahabol pa nito sa isang post niya sa kanyang social media account ay totoo at kumpirmado nga na hiwalay na sila. Wala pang pahayag ang aktres na si Kathryn sa buong katotohanan sa mga nangyari sa kanila, kaya naman halos lahat ng tagahanga ng dalawa ay inaabangan ang buong detalye.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.